Okay, may mga parking space po dito sa downtown Davao. Sir, good, good afternoon. Pwede mangutana, sir? Ah, actually, recorded ta sa camera. Mangutana lang ko, sir, kung ah, pila ang ato ang ah, parking fee diri sa mga parking space nato sa downtown Davao.
Ah, first two hours, sir, is twenty pesos.
Mm.
And then pag mag sobra ka sa two hours, natay succeeding hours ten pesos per hour.
Okay. So first hour twenty pesos, then succeeding hours ten pesos
Yes, sir. Yes, sir, per hour.
per hour, no? Per hour sa mga light vehicles.
Mga light vehicles.
Okay, how about motorcycle, sir? Mga motor.
First two hours is five pesos. And then the succeeding hours is one peso.
Okay, first. Okay, barato lang, no? So sa light vehicle, first two hours twenty pesos, succeeding hours ten pesos per hour.
Yes, sir.
And sa ating mga motorsiklo, five pesos sa first two hours, then succeeding is one peso.
five pesos. First two hours. one peso.
So mura lang guys, or barato ra no diri sa Davao ang ato mga parking fee. So mas maayo pod ni kaysa madakpan pod ta kung ano, illegal parking.
Mao gyud, mao gyud, sir.
So sir, asa man matong uh, unsa may ilhanan nato sa usa ka area kung ah, pay parking ba siya para di pod mi madakpan just in case nga mali amo ang pagpark? Unsa may mga timailhan nato nga kini siya nga area public parking ni siya, for public parking?
Is uh, per Makita na to, sir, na siya ay mga line na yellow line.
Okay.
So, intended na siya para sa light vehicle, pareha na imong unit.
Hmm. Hmm.
And then katong naka-parallel, sir, ah sided, intended for motorcycle.
Mhm. Sided parallel. Okay, intended sa motorcycle.
Ah, pero katong pinakadulo na, sir, na medyo triangle na is bawal na to siya parkingan.
Mm.
Kato lang ah, naka-parallel na sided.
Okay, so na ako yung mga nakitaan nga mga pulis nga nagabike, nagatuyok-tuyok, then na sila yung mga naisyuhan ng mga motor nga nilampas dito sa parallel parking, di ba?
Oh, yes, sir.
Dito sa ingon nimo box sa slanting para sa motor.
Oh, bawal na siya. Bawal na dito siya kay dili naman to siya ma kuha ng motor to.
Mm.
Mao naman to siya last part na lang yun niya.
Mm. Okay, pila po ang violation na, sir?
So, ang sunod, ang sunod na, sir, is light vehicle naman.
Okay. Pila po yung violation na na, sir, kung madakpan og illegal parking?
five hundred pesos.
five hundred pesos sa ato ang ah, citation ticket, di ba?
Sa ano lang yan, sir, sa local.
Sa local. Sir, kining mga truck, bawal ang mga truck dere, dagko.
Pwede siya, sir.
Mm.
Ah, ang first two hours sa truck is one hundred.
Ah, first two hours sa truck, one hundred.
one hundred. And then ang succeeding hours niya per hour is twenty pesos.
Okay, mas mahal siya. So, ang succeeding hours is twenty pesos.
Mas mahal siya.
twenty pesos.
Yes, sir.
Succeeding hours, ten pesos per hour. And sa ating mga motorsiklo, five pesos sa first two hours.
five pesos first two hours.
Then succeeding is one peso.
one peso.
So, mura lang guys, or barato ra no diri sa Davao ang ato mga parking fee. So mas maayo pod ni kaysa madakpan pod ta kung ano, illegal parking.
Mao gyud, mao gyud, sir.
So sir, asa man matong uh, unsa may ilhanan nato sa usa ka area kung ah, Pay parking ba siya para di pod mi madakpan just in case nga mali amo ang pag-park? Unsa may mga timailhan nato nga kini siya nga area public parking ni siya, for public parking?
Is uh, makita na to sir na siya ay mga line na yellow line.
Okay.
So, intended na siya para sa light vehicle, pareha na imong unit.
Mm. Mm.
And then katong naka-parallel sir, na sided, intended for motorcycle.
Mhm. Sided parallel. Okay, intended sa motorcycle.
Ah, pero katong pinakadulo na sir na medyo triangle na is bawal na to siya parkingan.
Mm.
Kato lang ah, naka-parallel na sided.
Okay, so naa koy mga nakitaan nga mga pulis nga nagabike, nagatuyok-tuyok, then naa sila yung mga naisyuhan ng mga motor nga nilampas dito sa parallel parking, di ba?
Oh, yes sir.
Dito sa ingon nimo box sa slanting para sa motor.
Oh. Bawal na siya. Bawal na dito siya kay dili naman to siya ma kuha ng motor ito.
Mm.
Mao naman to siya last part na lang yun niya.
Mm. Okay, pila po ang violation na, sir?
So, ang sunod, ang sunod na na sir is light vehicle naman.
Okay. Pila po yung violation na na, sir, kung madakpan og illegal parking?
five hundred pesos.
five hundred pesos sa ato ang ah, citation ticket, di ba?
Sa ano lang yan sir, sa local.
Sa local. Sir, kining mga truck, bawal ang mga truck diri, dagko.
Pwede siya sir.
Mm.
Ah, ang first two hours sa truck is one hundred.
Ah, first two hours sa truck, one hundred.
one hundred. And then ang succeeding hours niya per hour is twenty pesos.
Okay, mas mahal siya. So, ang succeeding hours is twenty pesos.
Mas mahal siya.
But, unsaan pagkaigo sa truck, sir, nga kuan man?
Ma-occupy gid niya ang duha sir.
Ah, okay, ma-occupy niya ang duha ka slot sa light vehicle.
Oo. Duha ka slot sa light vehicle.
Mm, ana ra di ay. So, basin na natay mga igsuon ng mga truck nga mag-load or unload sa mga cargo diri sa mga tinda-tindahan.
Okay, taas man ang truck.
So pwede di ay siya basta kung pila tong nakuha niya nga box, mao to iyang bayaran.
Pwede siya sir. Oh, kung unsa siya kataas.
Unsa sa kataas.
Oh.
Mm.
Pero kung dili pod siya masakto, di siya ka-park.
Ah, okay. So depende pod.
Example, may naka-park nga light vehicle isa, light po diya.
Mm.
So para sa light vehicle lang po na, dili gyud siya ka-park.
Ah, okay. So dapat paunhanay lang gyud ay.
Paunhanay lang gyud.
So dapat early morning sila magkuan. Ah, no reservation ta diri ha sa ato ang pay parking.
No reservation.
Sir, daghang kayong salamat, sir. Sa pangalan nimo, sir?
Thank you sir. Edward.
Sir Edward sa Pay Parking uh, C T T M O.
Edward Javier.
Kudos sa inyo, sir, ug sa tanan nga team sa Pay Parking Unit. Okay, God bless.
Thank you sir.